Pareho ang aking Nanay Rosie, ayan. Tiyahin ng aking na aking asawa.
<laughs>
At ito, ito, ito ang pinakasimula, Nanay Rosie.
Mm, yan.
Ito ang front.
Oo. twenty yan eh.
Hanggang din sa bakod na ito.
Ang ano niya, twenty ang harap.
Mm-hmm.
Kaso mo lang, hindi natin sapat yan. Kaya binigyan namin ng tig twenty lahat sila.
Oo nga. Yan. Pero ito, pababa. Ito, natin dito.
Oo, yan ang walang, ano, yan ang wala. Sukat.
Oo.
Pero di na naman kaganda ng bahay eh.
Ay, dito!
Ito naman, yung kitang kita.
Bago may kuryente na, kaganda ng bundok.
Oo, meron.
Mami, tingnan mo dun.
Mm-mm.
Tingnan mo dun, ayun, oh.
Ayun nga kay Talang yan.
Ha? Tingnan mo natin yung bundok na yun, pakita mo.
Sa latag yan. Mm.
Oo.
Yung ilabak ng inyong ano ay, yung arikling eh.
Oo, bago ito may
Aho. Sa
Yan,
bakod na.
latag.
yung kabilang yan. Arikling yan.
Mhm.
Ito, Nanay Rosie, ari na ang bahay dito.
Oo. Maganda nga dyan.
Nakalakad ako dyan.
Mm-hmm. Wala ka na din yung ilalagay na tawag doon yung tambak.
Hanggang dito. Kami, tingnan mo.
Mm-hmm.
Ang, ay, oho, wala na.
Wala ka na ilalagay tambak din.
Ay, saan ba sila nanguha ng buko?
Ay, wala raw buko eh doon. Naghahanap.
Aba.
Sa kabila.
Maigi, meron ng ano, meron ng ano na yung bakod na yun.
Mm-hmm. Binakuda na yan. Yung may kagyusan na yun, yun hanggang doon sa may kagyusan yun eh.
Pero yung, yung, yung taas, yung taas na yan, hindi nakasama yan.
Kasama.
Yan, yung taas na yan?
Yung may kagyos nga.
Oo, hanggang sa may kagyus na yun.
Oo.
Kadyos.
Oo nga.
Oo, kaya nga ang ang tabi na ay sa minang ka na yun.
Hmm.
Oo, kasama yun.
Hmm. Kasama pa pala.
Mm-hmm.
Oh, ito pa.
Pero din eh.
Yan.
Ito pa.
Hanggang doon sa may ano na yan.
Mag-iisip tayo kung ano pwedeng gawin natin dito. Eh.
Mm-hmm. Ipatag naman yan.
Mhm.
Tapos yung gayon, tatamnay na saging.
Mm-hmm.
<laughs>
Pero yung ilat kasi niya, wala na, wala, useless
Oh.
O, yan, ita, tata, yan yung pag natabasan, at yung ano, makikita mo yan, kagat.
na kasi yan eh.
Tatabasan.
Ano nga rin itanim dyan, mga...
Pagka saging,
Sabi, ganda ng lupa dito eh.
Saging.
Oh.
Kaya nga.
saging at saka, hindi, gagawin mo, tatamnan mo ng mga,
Ay, naputol pala dito, ano?
Yan, dyan nga siya na ano.
mm, yan. Yun, hanggang doon sa minang ka na yun.
Ayun.
Oo, yung langka, ayun.
Tingnan mo yan ng ka na yun, yung itanim lang nung nasira.
Aba.
Ayun.
Mm nga.
Padalawang taon pa, ay, ha?
Hanggang dyan sa langka na yan,
Malaki na eh.
Oh, yeah, yeah, yan nang kamaliit na yan.
pababa na ito. Oo.
Tapos, doon, doon sa dulo ng,
Kapag ganun na.
Yun.
oo.
Yun sa may kawa, nyog.
Sa may nyug na yun ang papagayaw, sa may nyug na yun. Hanggang labak, ere.
Mhm.
Ere.
Anong baba na ito, ilat?
Yun, hanggang sa minyog na yun.
Hmm.
Pero maganda kasi may kuryente na oh.
Oo, ay, sabi mo lang eh, bangin, pero pag natapos yan niya, kaganda.
Maganda nga't may kuryente.
Diyan ang largahan ko ng aking baka eh.
Mm nga.
Kaya lalo na wala ang aking baka, nawala, wala na.
Ayan. Wala nang mailarga.
Ah, na, na, nabenta na.
Nabenta na.
Mm-hmm.
Di nagsukali na.
Mm-hmm. <laughs>
<laughs>
Ayan guys, tingnan nyo guys, napakaganda, napakalawak oh.
Pwede na ko na palang kuhanin yung...
Yung mama naman, gusto din ang bahay.
Ah.
Mm.
Ay, dyan.
Dito sa may, dito sa may mangga na ito, oh.
Napakalawak.
Malilim daw.
Mm-hmm.
Tapos, diyan siya magtatayo ng manukan niya.
Ay.
Yun nga rin ang ano ko.
Manok na panabong.
Ay, may... Mm-hmm.
Manok na panabong ang kanya.
Yun nga, yun nga talaga, panabong na maganda dito kasi ano, pahaba oh, ganda oh.
Ay, may... Meron...
Oo, ay sa habang, ayan. Yan ang,
Bago ito ang boundary, itong tatlong ano dito.
oo, ayan, sa minyog na yan.
Mami, tignan mo ako.
Ah. Ah, ganda ng sugang.
Eri kaliit pa nung ako'y dumating dito.
Ayan ho, abay pagkalaki na eh.
Aron mangga eh. Ako naman, sabi ko noon, di nga kaganda na kubo eh. Sa may kahoy na ari eh.
Oo nga, ma malilim.
Kalilim.
Akin na. Ano mo dun? Kung gaano kaganda dun sa may ano. Ayun oh. Oh. Eh, napakalilim dyan.
Mm, tignan mo.
Tingnan nyo. Ang ganda. Kung maririnig niyo, kung maririnig niyo yung kung maririnig niyo yung si yung ano ng hangin, sipol ng hangin, ah, ganda. Ayan oh. Ayan guys, oh. Ayan. Pag ganyan yan dyan, ayan. Ayun, oh, napakalawak. 'Di ba? So, ayan yung katas na pinaghirapan natin, guys. Pag namunga pa itong uh, 'di ba merong ano, may mga gamot na nagpapabunga ng mangga?
Oo, meron. Ayan naman hindi namin binubumba. Basta pagka lang yung panahon ina, bunga siya.
Bahala siya kung mamunga o hindi, no?
Oo, kaya nga.
Sa dami ng puno dito na mangga.
Mm-mm.
Ko, sarap mag ano dito ah. Okay na, ayos na.
Oh, ang mangga na, yung mangga.
Ano, madam?
Okay na, gusto ko dito tahimik.
May lukso ba ng dugo?
Mm-hmm.
<laughs>
Saka dito, wala kang masasagap.
Hindi, may hindi. Bago yung, mag, yung tayo magkakahanggan dito.
Oo.
Oh, walang problema, wala kang iisipin.
Saka, ah, ang inilalo mo na ang iyong kakahangganin dyan. Ako naman laging nasa gutaran.
Pero ilang taon pa, dami na rin bahay dyan. Papasok pala. Dami na.
Ay, oo. Yeah. Yan o, tumaw. Yung hanggang doon sa may pagyus na yun.
Mm.
Pag sa may poste ng ilaw na yun.
Oo, ayun pailat lang yun doon guys. Oh.
Hanggang doon pa yun eh.
Pero ito maganda pa rin ito.
Ay, oo.
Maganda pa rin ito, maganda pa.
Kaya nga, papagayaw.
Hmm.
Kaya lang hindi ko binakuran yan. Gawa na tinatamnan ko nga ng balinghoy. Yan.
Ano ba tanim niyong gulay ngayon?
Wala nga eh.
Ah.
Yan, oh.
Wala akong tanim. Iyan lang, sa Diyos. Kinain naman ang kambing.
O siya, eh, basta ganun na lang bukas.
Oo.
Kaigi-igi natin, pare-pares tayong hindi mahirapan at ano.
Kaya nga.
Yung requirements na lang pala ng
Mm, requirements na lang, tsaka mag, uh, ano,
saka kung anong bangko pala.
East-West na lang para pare-pares tayo.
Mm-mm.
Mhm.
Mag-open din kami bukas eh, para.
Ay, doon.
Oo.
Mhm.
Mm.
Mag-aayos muna ako ng requirements bukas, pabalik para ano.
Ayun nga. Nakikita yung maaga-aga.
Oo. Kadami ng buko, oh. Kaganda.
Oo, katayo, hinog eh. At mo nga lang, asala nga ang buko.
Dito guys, future mansion natin dito, oh.
Alam mo din ng mangunguha ay.
Ganda, oh.
Tapos eh, binenta ko sa mama, yun lang nga.
Diba?
Sabi nung daw gagawa ng kalsada.
Hmm.
Hindi naman natuloy. Samantalang din ng magandang kalsada.
Ayan, oh.
Dati din eh, ako doon nagpapasal pa na.
Tingnan nyo naman maigi guys, oh. Ang bahay ng Nanay Rosie doon lang. Nanay sa'yo. Oh.
Tuyo na agad ang lupa.
Lalaki.
Ganda.
Tuyo na nga agad, sandali lang.
Ito nga, ito, ito lang ang ano dito kasi papasok ito kaya hindi pa magagawa ang daan. Pero pag ano, magagawa din ito.
Ayun, oo. Ito yung nakadonate na ito.
Mm.
Mm-hmm, magagawa din ito.
Sa barangay.
Ah?
Mm.
Saan?
Daan.
So, yan siya guys.
Naka ilang
Ah, kung ito nga hindi namatay si Ariel.
Sobrang hindi ko rin ma-imagine guys yung ano,
Ay, oo. Di ba kung naka nakaplano?
Mm-mm, namatay naman si Ariel.
kung gaano kalaking blessings yung makapagtrabaho sa South Korea at makaipon ng ano, pambili mo ng ganyang kalalaking lupa.
Kali, ayaw pumayag yung hindi. Mm-mm.
Kasi investment talaga yan.
Kaya ano,
Kaya, salamat sa Lord. Kaya kaya mga nasa ibang bansa, sa South Korea lalo na yung mga malalaking sahod. Diba? Sikapin nyo guys, lupa talaga.
area, area sa akin.
Kasi yearly tumataas talaga yung lupa. So parang investment na lang yan.
Aray, may wala ko kaya.
At pag may extra money pa, o di dyan na tayo magpatayo, di ba?
Kinabahan din naman nila.
So yan yung mga kamag-anakan lang din naman eh. So yun lang guys. Talagang
Diba? Kalulong naman ang ano.
salamat sa Lord.
Ah, kadami lahat.
At maski paano nakapag-provide tayo para sa future ng family natin. At ito nga, kahapon din, binili din natin yan. Ayan.
Ay, te.
Mm.
Doon sa anak ni Simon.
Mm.